Wow, ang sarap ng burger ni Nicole! May 10 layer si Brittany at may 100 burger si Julie. Hindi kapani-paniwala. Magsimula tayo kay Nicole. Sobrang gutom na talaga ako. Kain na tayo. Ah, sayang at isang burger lang. Sino ang susunod, mga babae? Si Brittany ay nasa kanyang sariling estilo. Ngayon ay oras na para sa aking 100 burger. Gutom na gutom na ako! Nilagay ko silang lahat sa isang bundok. Hindi! Ito ay bumagsak. Jilly, ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. May ilang problema, pero masarap pa rin ito. Nakakuha si Nicole ng isang itlog. Si Julie ay may 10. Hindi pwede! Si Britney ay may 100 itlog. Sino ang mauuna? Halika na, Nicole.
Bakit ako?
Ah, ayan na. Binibit ako sa aking bibig. Oh, anong bangungot! Kakilakilabot ang hilaw na itlog. Ayoko nito. Mas masarap ang pritong itlog. Kailangan ko lang ihagis ito sa ere at basagin gamit ang aking katana. Perpekto! Ngayon, saluhin ito. Ano sa tingin mo? Hindi kapani-paniwala yon? Hindi pa ako nakatikim ng hilaw na itlog, pero pwede nating inumin ito gamit ang straw.
Britney! Mayroon kang hilaw na yummy! Babae! Natatakpan ako ng hilaw na itlog! Nakakadiri yan! Ayos ka lang ba?
Hoy, Britney, ikaw ba?
Aray, sino ang gumawa nito sa'yo? Si Julie ay may 10 donut at si Nicole ay may 100 sa mga ito. Hindi kapani-paniwala. Sige, simulan na natin.
Nakakapanlasa ng hindi kapani-paniwala.
Ayan na.
10 ang tamang dami para kainin. Oh, oo, busog na ako. Si Nicole na ang susunod. Sige, saan ko sila kakagatin? Ah, alam ko na. Dapat nating i-stack ang lahat ng donuts sa isang tore. Siguradong magiging sobrang sarap nito. Kailangan ko ng isang maliit na sulat. Oh, oh.
Hindi makakita si Nicole ng kahit ano at makakakain tayo ng mga donut.
Maghintay! Hindi! Mga babae! Nako, nalaglag ang coat ko. Ayos lang ako, pero huwag mong gagawin ulit yon. Nako, kaysa man naman ang ginawa, may mga pulang sili ngayon. Oo, may 100 piraso si Julie. Ah, Julie, halika na. Magsisimula tayo kay Britney. Siya ang pinakamasuwerteng babae sa mundo ngayon.
Ayos lang ako. Kailangan mong magsimula. Mukhang nakakatakot ang pulang paminta. Oh, mga babae! Okay, sino ang susunod?
Sa tingin ko ako na ito. Oo, sige. Subukan natin ito. Kung ganito ang naging reaction ni Britney sa isang sili, ano ang mangyayari sa akin? Nagsisimula na? Oh, oh!
Wow!
Mas mabuti!
Ang liit talaga!
Mas mabuti na ngayon.
Hoy, saan ka pupunta? Kumain kami!
Uy, kumusta?
Kadiri! Ang nakakatakot niya!
Ah, ang anghang. Grabe talaga. Sige, kakainin ko na silang lahat ng sabay. Ay, nako! Kakaunti pa lang pero ramdam ko na ang anghang at kadiri. Ah, nakakatakot ito. Kailangan nating tulungan si Julie. Ito ang pangalawang trabaho ko. Wow, gumagana ito.
Oh, hindi yun tama, pare. May idea ako. Maaari akong magbihis bilang siyentipiko.
Maganda, ayos lang. Isa pa.
At tingnan ang chip ko sa pamamagitan ng magnifying glass. Mukhang mas malaki ito sa ganyang paraan. Kukunin ito gamit ang sipit. Ang galing. Subukan natin. Ah! Tama na, huwag kang tumawa. Gagamitin ko na ang lagare. Oh, talagang nakatulong to sa akin. Abutin ko ang lahat ng chips. Ang sarap nito. Hindi kapani-paniwala. Gusto ko pa. Pakiramdam ko ay bagay ito sa akin. Sana ayos lang si Julie, pero ako na ang susunod. Ayokong makaligtaan ito, kaya magsisimula na ako. Ang daming iba't ibang lasa. Gusto kong subukan silang lahat. Ang sarap nito! Kayo guys, ha? Hinihimatay ako. Ang galing! Mahal ko ang chichirya. Masarap! Brittany, itigil mo na yan. Sige, may helmet ako para protektahan ako. O, pwede rin niyang gamitin ito, pero babanggain namin ang pader ng mga chips. Ang marmalade eye na ito ay napakaakit-akit. At marami sila, mahigit 100 na gummy eyes. Kahanga-hanga iyon. Uumpisahan natin kay Nicole. Hindi na ako makapaghintay na subukan ito. Napakaliit at cute nito. Tikman natin. Oh, ang sarap!
At napakarami pang dapat gawin. Pulutin. Hindi masama. Hoy!
Bakit walang nagsabi na ang jelly ice ay napakasarap? Oh, mga babae, tulungan niyo ako, ang mga mata ko.
Medyo madilim para sa kandila. Pupunuin ko ang bibig ko. Oh, ang sarap! Kurso.